So update po sa arrest warrant ni Miss Maharlika. Ang sabi niya, hindi daw niya address yung nakalagay. And maybe ipakita ko sa inyo, open ko na lang din. Nakalagay sa kanyang arrest warrant na uh, isinerve sa, sa well, yeah, ginawa sa Pampanga, is, is, uh, isinerve sa, sa mga pulis, and maybe that's in Pasig. Kasi yung nasa address po, Pasig, tinakpan ko nga yan. Pakita ko sa inyo yung arrest warrant ha, para at least nakikita sa ating discussion. Ito po yung arrest warrant kay Miss Maharlika against po sa kanyang uh, uh, tawag dyan, uh, na-commit allegedly na uh, cyber libel. Patungkol nga doon sa kay Katunying na anak na nadamay daw or nasiraan ni Miss Maharlika, yung may anak, yung Chloe, yung Zoe, di ba? Mga fourteen years old. Ayan. So tinakpan ko po yan, pero syempre Pasig City. Halata naman kasi ano, maigsi lang. Ano bang ano bang specific city in Manila, in Greater Manila area na maigsi lang? Di Pasig, no? Ano pa ba maiigsi doon? Kasi karamihan mahaba, Valenzuela, Malabon, uh, Makati, mahabang mga ano, no? Uh, ito, maikli lang yung Pasig, maikli lang. So yan, sinerve yan doon. Sabi ni Miss Maharlika, hindi daw siya ever tumira dyan at hindi niya yan address. So nagkalkal ako. Uh, tingin tayo sa Google. Hold on. Open ko. Uh-huh. Kalkal tayo sa Google no yung address na tinakpan ko. Ito yung nakita ko doon. Oh, may Minute Burger. Taray. <laughs> Ayan. Oh. Oh, ayan, nakikita nyo na anyway. Uh, di ba? Yan. I think I haven't been here yet. I think. Mm-hmm. So, yan po yung mga, yun yung itsura ng place. Merong, may minute, may Minute Burger. Although mukhang residential, pero yung baba, parang commercial space. Okay, open natin to. Ayan o, yung kahabaan na ito, kasi ano eh, Avenue, Doctor Uh, Doctor Sixto Antonio Avenue. So, highway. Talagang ano siya, good for commercial space. Tama ba? Yan. Ito pa. Sabi ko nga sa inyo, mukhang warehouse. Yun, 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 yung parang may puting pader. So, dyan ba talaga nakatira si Miss Maharlika? Kung ako, ang katulad ni Miss Maharlika na may kaya-kaya sa buhay na, tingin ko kasi syempre nasa U S and Manila lang sa kanya ang mga usaping thousand dollars. <laughs> Katulad ng panghahamon niya kay Ka Tunying na, o sige, uh, paaresto mo ako, bibigyan, pag naaresto mo ako, bibigyan kita ng ganito milyones in peso, no? So, twenty thousand dollars po yata is one million sa Pilipinas. So, mani-mani lang yan kay Miss Maharlika. Ayan. Kung ako na may kaya-kaya, maybe tumira si Miss Maharlika dito nang, nung nasa Pilipinas pa siya, like nung nag-aaral siya or nung bago-bago siyang kinasal, nung hindi pa siya nagde-decide na mag-abroad. Kasi ang alam ko po, ang asawa ni Miss Maharlika ay nagtrabaho sa Middle East. So, ayan po yung, uh, yeah, Sixto Drive, Sixto, Sixto Avenue Drive, ah, Avenue, Sixto Avenue, Drive na Avenue pa. Oh. Yan. Pwede mong tirhan yung taas, pero yung baba, mas magandang gawin mo talagang commercial center. Tama ba? O, kasi kung nasa highway ang iyong bahay, ay daanan ng mga tao, mas magandang pagkakitaan mo na. And kapag ka, al-, marami akong kilala na say mga seamen, seamen, <laughs> or mga nag-a-abroad, nag-, kumukuha talaga ng bahay sa medyo hindi na ganitong area. Like, uh, tumitira na sa ano, sa mga subdivisions, sa mga exclusive, mga gated compound, ganon. Malayo sa pollution, mga ate at kuya. Afford mo na yung mga malalaking space eh. Ito, gawin mo, pwede mo, pwede, pwede mong property, pwede pa, pwede, pwedeng property rin to ni Miss Maharlika, no? Like, isa sa mga properties niya. Imposible namang iisa lang ang kanyang property dito sa Pilipinas. But, yun nga po, sabi ni Miss Maharlika, ang kanyang claim ay hindi siya tumira dito. Ever. Hindi daw niya natungtungan yun. Yung Sixto Avenue na yan. Pero may isang uh, lait-lait dito yung vlogger. Teka lang, tingnan natin kung kanyang, kung isang ensaymada, babasahin ko na lang sa inyo. Kakaibigan ko kasi to. Hindi ko na lang ipakita. <laughs> Or maybe ipakita ko, pwede naman. Dali ah. Okay, matatakpan naman eh. <laughs> Hold on. Open ko lang yung kanyang post. Tinabangan ako dito. Tinabangan ako sa kaibigan kong ito. I, I mean, I want you to read his post ha, just to prove na itong Ensaymada Vloggers ay may... Kayo na ang mag-judge po, i-comment nyo sa comment section kung anong klaseng vlogger ito at kung bakit siya galit kay Tatay Digong. Ano siya, dilawan? Ito po oh. Oh. Mga member ng kulto ni Santo Tatay. I think tinutukoy niya si Tatay Digong. Paki-explain. Medyo ano rin, ano, mahina rin yung kanyang uh, kakayahan sa spelling. Kasi yung paki letter I yan eh. Mga membro ng kulto ni Santo Tatay, it's either lagyan mo yun ng dash or maybe uh, Uh, tawag dyan? Uh, dalawa, yung colon, hindi peri-, period. Anyway, so much for the uh, grammar and whatnot. Uh, paki-explain nga ng katangahan batas, katangahang batas na pinirmahan ng puon ninyong si Digong na rice tariffication law. So parang kino-contest niya yung kakayahan ng mga D D S kung ano ang pagkakaintindi sa rice tariffication law. Alam niyo may flaw talaga itong rice tariffication law. Um, tataasan mo yung, I think bababa, ano ba, bababaan or babab, no, tataasan mo yung buwis ng pag-angkat. Parang ganun yung rice tariffication. Para yung, para siguro i-discourage. Babalikan ko kayo sa, sa topic na to ha, kasi yung isa sa sinisisi sa dahilan kung bakit tayo nagkaka-shortage ng bigas ay ang rice, rice tariffication law ni Tatay Digong na pinirmahan. Pero ang dapat sisihin doon, hindi si Tatay Digong na pumirma, kundi yung, I think, nasa D A or yung nag-submit ng bill. Kasi may problema po talaga itong rice tariffication law. It's either dinadagdagan para, uh, yung, kasi buwis yan eh, buwis ng inaangkat na bigas. Kapag dinagdagan mo yung buwis, madidiscourage yung iba na, na mag-import. And then yung buwis na yun ay itutulong naman sa mga Filipino farmers, particularly yung mga nagtatanim ng palay. So beneficial yung rice tariffication law. Pero parang may parang nalulusutan niya ng mga loko-loko eh, something. So ngayon sinisisi nila si Tatay Digong. Ah, eto yung isa pa niyang post patungkol kay Miss Maharlika. Oh, kilala niyo na to kung naka-follow kayo sa kanya. Kaibigan ko to pero parang tinatabangan na ako dahil lang sa kanya. Binabanatan niya si Tatay Digong. Tinitiis ko yung mga pambabalahura niya kay Miss Maharlika kasi, 'di ba? Respetuhan kami ng ng ano eh, ng ng content and point of view. Pero par, nung kay Tatay Digong, nung si Tatay Digong na yung dinidi, dinidemonize niya, hindi ko na hindi na ako natuwa. Gumamit daw ng fake address. Niloko daw yung korte. So tinutukoy niya si si Miss Maharlika na inaakusahan si Ka Tunying na gumamit ng fake address at nanloko ng korte. Yun yung, yun yung vlog ni Miss Maharlika nung kahuli-hulihan, di ba? Gumamit ng peking address, pero yun nga, dahil nga dyan, niloloko ang korte, ito namang korte ay naniwala na yun ang address para ma-serve yung arrest warrant. So, ibig sabihin, hindi fake yung warrant. Ngayon, isa rin itong ensaymada vlogger na ito sa nag-post ng ito, yung, kaya nga tinakpan ko na lang. Yan. Pero dito sa post na ito, hindi kita kung sino yung judge. Okay? So, kumbaga, kino-contest niya yung sinasabi ni Miss Maharlika na niloko yung judge. So, ibig sabihin daw, hindi totoo na, ibig sabihin, legit daw ito. O, legit or hindi, ang point dito ay, peke yung address.
And sino naman daw, sabi nga ni Miss Maharlika, sino ang loko-lokong judge ang mag, ang mag, di ba, ang mag, uh, gagaw, ang pipirma sa ganitong arrest warrant or kahit yung subpoena kung sa U S ipapadala. Since yan yung current address ni Miss Maharlika. Usually sa current address yan eh, sinisend. Hindi sa maybe old address mo or ganon. Hindi, or sa, sa ibang address mo pa. Eh kasi may mga tao naman talagang maraming properties, di ba? And dapat kung meron silang mga documents na tatanggapin, sa recent address nila or current address nila i-serve. Eh, American citizen si Miss Maharlika. Oh. So, hindi nga po daw uubra itong cyber libel case ni Ka Tunying at kontodo saklolo ang mga ensaymada vloggers kay Ka Tunying. Kinok, di ba, pinagkakaisan si Miss Maharlika. Ako, I, I, I have no problem kung ang content nila ay si Miss Maharlika and marami ang viewers. Kasi thirty-one million ang ano eh, ang supporters ni Tatay Digong. Tama ba mga ate at ni Tatay Digong tuloy? sixteen million lang ang kay Tatay Digong. <laughs> thirty-one million ang voters ni Papshi. Idagdag mo pa ngayon na mabait na yung mga mainstream media na milyones din ang followers. May mga pinklawan dati katulad ni, ni Richard Gaydaria na anti-Marcos, ngayon pro-Marcos na. <laughs> Sabi nga ni Miss Sass, inaaway ako ng Gaydaria na yan kasi B B M ako nung election. Ngayon nagbalik na, ngayon nag, ano na, nag-turn na daw yung table. Anti-B B M na si Miss Sass at pro-B B M na yung Gaydarian. <laughs> Oh, ensaymada, ensaymada personality na rin si Gaydarian. Nakakapagtaka, may mga dilawan ngayon na pro-government na or pro-administration of Papshi. 'Di ba? So, okay, fine. At saka ang, ang pangkukuyog nito kay Miss Maharlika ng mga ensaymada vloggers, mga ate at kuya, ano eh, parang ano lang, um, ad hominem. Lalaitin ang itsura, 'di ba? Ganon ni Miss Maharlika, Lola, ganon, Losyang. Oh! Losyang si Miss Maharlika. Hindi nga siya mukhang Lola eh. Mukha nga siyang dalaga, 'di ba? Nakita ko si Miss Maharlika in person, maayos siya sa katawan. Mahiya kayo mga ensaymada vloggers. Gusto niyo makita picture namin ni Miss Maharlika? <laughs> Sa mga sa mga bago lang, dali, open ako. Ah, dali ha. Okay. Kaya just to prove na na-meet ko to and ako nang magsasabi sa inyo, hindi si, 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 si Miss Maharlika ay ano, hindi marumi sa katawan. O, ito. O, tingnan nyo.
Oh, ayan. Miss Maharlika and Sangkay. Uh, ay, ano ba yan? Oh, ay, Pokemon. Ano ba yan? Oy, ayusin mo naman ang buhay. Teka lang. Oh. Sino yung gwapo sa likod kong yan? Eh, sa likod. Eh, yeah, ito, ito, ito. ito. Oh, gwapo, ha? <laughs> Oh, gwapo. Mm. Pogi, si Sangkay, si Miss Maharlika. Ganda ng kulay ng damit niya. Sino yung magandang babaeng yon? Ay, ang ganda. Parang nene pa siya, no? Zoom ko pa nga. Sino yan? Ay, ang gandang babae. Hoy, comment nyo sa comment section tong katabi ni Miss Maharlika. Oh, fresh. Tama ba? <laughs> Fresh, no? Sino yan? <laughs> Ay nga pala, ano ha, uh, a little bit of background sa picture na to. Grabe po ang haggard ko dito sa meeting na ito. Grabe ang pagod ko dyan. Wala akong tulog. Uh, yung uh, pinag-i-stayan kong condo sa, sa Manila ay ano, ang init ng reception area, ganun, tagaktak ang pawis ko. Yung basta yung receiving area nila or kung ano matawag, lobby. Ang init mga ate at kuya, ba't kayo, hindi na ako babalik doon? Ano ba yun? Di social. Oh, ganon. And tagaktak na ang pawis ko dyan. Tapos late pa ako sa meeting na to. Nahirapan pang sumundo sa akin yung pogi na to. <laughs> Sa meeting namin <laughs> ito. Nahirapan pa akong sun- nahirapan pa siyang sunduin kasi hindi ko alam kung alin siyang uh, kasi may parang dalawa or tatlong towers itong itong ano na to, itong lugar na to. Parang kumbaga ay ano bang pwedeng ikumpara natin dito? Yung parang sa Singapore, basta yung sa Singapore yung parang may ano, may swimming pool sa taas. <laughs> Yung parang may mga deck ng cards, tatlong building, parang ganun yung dating, di ba? Tatlong building, tapos parang may spaceship sa taas. So sa tatlong building na hindi ko alam kung saan tong location. So nagkamali-mali pa ako ng pinuntahang building, ganyan, tagaktak na ang pawis ng inyong French face. Sa puyat na tagaktak pa ang pawis. Huh? Diyos ko, just to meet Miss Maharlika. And uh, ako na magsasabi sa inyo, ako nahiya pang akong dumikit sa kanya kasi ako ay tagaktak na ang <laughs> pawis. Oh, mukha kang lola iyan. Mga vloggers, so ganun, atakihin nyo ang issue, hindi yung tao. I-ano nyo, i-dispute nyo na hindi involved si Tamba sa Okada, di ba? Na hindi magbebenta ng propiedad si Papshi sa Forbes Park, mga ganon. Hindi yung lalaitin niyo yung itsura ng tao. Kaya, kaya ako sinasadya ko rin minsan na ako'y haggard, mga ate at kuya. Para laitin nila yung itsura ko. <laughs> No? O sige, lahat naman tayo tatanda, mangungulubot. O, uh, uh, at the end of the day, sino ngayon ang, uh, di ba, ang hitik sa kaalaman, wisdom, and principles, if you may, di ba? O, so ano sa tingin ninyo, itong ginagawa kay Miss Maharlika, is it a proof na may, may mga ano, may mga may mga nagsasabwatan at may naaapektuhan sa kanyang mga expose? Kasi unti-unti eh, napapatunayan. Miss Maharlika can even prove na tumanggap ng Rolex si Cherish. Umamin ang nagbigay, mga ate at kuya. Mm. May mga screenshot si Miss Maharlika. So bakit hindi, hindi tinitimbang ng mga ensaymada vloggers itong mga sinasabi ni Miss Maharlika? One-sided sila. Is it because of the two hundred fifty K a month? I-comment nyo po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo. O huwag nyo kakalimutang pindutin yung bell icon dyan sa baba ng, katabi ng subscribe button at piliin nyo yung all na options para every time na nagla-live ako or nag-upload ng video ay ino-notify kayo ng YouTube.